Mga katrops, magandang araw sa inyo. Ngayon mga katrops, narito tayo sa aming lugar. Dito sa Mercedes, Camarines Norte, sa Coastal Barangay ng Mercedes. Ang karamihan mga panghanap buhay mga katrops sa Mercedes ay ang pangunahing panghanap buhay ay dagat. Kasi kami mga katrops, narito kami sa Coastal Barangay. Malayo kami mga katrops sa sentro ng Mercedes. Kami ay sumasakay pa ng tricycle at sumasakay pa kami ng bangka bago kami mga katrops makarating ng bayan ng Mercedes. Pero mga katrops, itong lugar namin ay nasa mataas kami lugar mga katrops. Kaya mga katrops, ipakikita ko sa inyo ang bayan ng Mercedes dahil dito sa amin, mula sa amin, nakikita namin ang bayan ng Mercedes. Ay mga katrops, tingnan natin. Pero mga katrops, hindi gaano makikita kasi natatakpan siya ng mga puno. Yan mga katrops, tingnan natin. Trops oh, di ba? Oh, mababa eh no. Kasi nga mga katrops, nasa mataas na lugar kami. Ayan mga katrops, pakikita sa inyo ni Katrops Danny na mula dito sa aming mataas na lugar ay kitang kita ang bayan ng Mercedes. Kaso mga katrops, medyo malayo-layo lang ang bayan ng Mercedes. Ayan mga katrops oh. Yan mga katrops. Diba? Yan ang bayan ng Mercedes mga katrops. Mula dito sa amin, sasakay ng tricycle. At pagdating ng Manggisok, Barangay Manggisok, dyan, may Barangay Manggisok yan sa may parting yan. Yan, dun, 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 yan, dun, sa may dulo pa dun, Barangay Manggisok. At dito sa amin, dyan, dyan, magta-tricycle mga katrops, ta-tricycle kami. Dyan. Magta-tricycle papunta doon sa Manggisok. Pagdating ng Manggisok, magbabangkiro naman, may bangka naman, may bangkiro dyan para makarating dyan sa bayan ng Mercedes. Yan na nga mga katrops, bayan ng Mercedes yan. Yan nakikita ninyo yan ay bayan na yan ng Mercedes. Pero ngayon mga katrops, yung pinakita ko sa inyo na mataas sa aming lugar, ngayon naman ay pakita ko sa inyo. Pagbaba naman dito mga katrops, ay pispan naman dyan mga katrops. Kasi yung pispan dyan mga katrops ay wash out na. Pakita ko pa rin sa inyo. Pero yung mga katrops, dyan sa, teka pala mga katrops ha. Yan pala mga katrops, sa may bayan ng Mercedes.
Diyan. Dagat dyan. Kasi di ba sabi ko, mga KaTroops, ang bayan ng Mercedes ay nasa sentro ng kalakalan ng pangingisda. Kaya nandyan ang dagat. Kaya nasabi ko, mga KaTroops, nandyan ang dagat kasi yan ang pinaka maalat na dagat, mga KaTroops. Ibig ko sabihin, kasi sa may parte naman dito, mga KaTroops, pag natawid, napunta ka naman sa ganito, mga ilog na kasi yan, mga KaTroops. Diyan, diyan, diyan. Puro mga ilog dyan. Ilog Dait, Ilog Basod. Yan, puro mga ilog dyan, dyan, puro mga ilog dyan. Ito naman, mga KaTroops, oh. Tingnan natin. Ito. Punta tayo, mga KaTroops, sa mga sapa dito. Ito ang tinatawag, mga KaTroops, na Malagunot River. Yan, pakita ko sa inyo, mga KaTroops. Punta natin, mga KaTroops. Punta tayo sa Malagunot River. Malagunot River ang ipakita ko sa inyo, mga KaTroops. Ang Malagunot River, mga KaTroops, yan ay hindi na gaanong maalat kasi ang halo na dyan kasi, mga KaTroops, may halo na, lalo na pag tag-ulan, mga KaTroops, matabang na matabang na ang tubig dyan. Kasi, mga KaTroops, hindi ang katulad na talagang nasa karagatan ka, mga KaTroops, talagang hindi, ang tubig dyan ay hindi tumatabang. Pero dito, mga KaTroops, yan, yan ang fish pond, mga KaTroops, yan. Yan. Wash out na fish pond yan, mga KaTroops. Yan. Dalawang fish pond pala dito, wash out, mga KaTroops, yan, oh. Wash out yan, oh. Ang ibig sabihin ng wash out, mga KaTroops, ay sira. Nasira yan. Pero itong nasa kabila naman ito, mga KaTroops, hindi naman to nasabing sira kasi may nagbabantay naman dyan. Yan, mga KaTroops. Nagbabantay naman dito sa malaking fish pond nito. Yung biyenan ko. Yan, binabantayan niya, no. Yan. Malaki yan, mga KaTroops. Mga KaTroops, turo ko naman sa inyo ang Malagunot River. Lapit na tayo, mga KaTroops, sa Malagunot River.
Yan mga katrops, tinatawag na Malagunot River yan. O, yan. Malagunot River yan mga katrops. Yan ang Malagunot River. Ito. Ito naman bangkang ito mga katrops, ginagawa ng may-ari kasi panahon naman kasi ng lautan ngayon mga katrops. Kaya inaayos na yan para ilaot na yan mga katrops. Gaya nasabi ko sa inyo mga katrops, itong buwan na to ay panahon na naman ng lautan dito sa amin. Kaya inaayos na yan mga katrops para maglaot na siya. Yan mga katrops, ang Malagunot River yan. Yan. Yan, Malagunot River yan mga katrops. Yung Malagunot River na yan mga katrops, kapag nasabi ko nga kapag tagulan, tumatabang yan, hindi yan nawawala ang pagkaalat niyan. Kasi yung pumapasok doon sa may galing ng bahay ng Mercedes na alat na tubig, pumapasok yan dito. Pero pagdating ng tag-ulan, tumatabang yan mga katrops. Yan. Gandito pa yan mga katrops. Yan, yan ang wash out. Wash out na fish pond yan mga katrops. Yan o. Oh, yan ang prinsa mga katrops. Nasira ang prinsa. Kaya na wash out yan. Ayan, sira oh. Diba mga katrops? O, sira, diba? Oh, putol. Oh, ayan ang prinsa. Putol. Kaya nasira na yan. Di na pinayos ng may-ari mga katrops. At itong bangka naman ito mga katrops, yan tinatawag na pansalambaw. Ayan, iba't ibang isda ang nahuli mga katrops. Nakahuli ng banak, yung mga isdang basat, iba't ibang isda mga katrops na galing din sa dagat na isda, nakapasok din dito. Kaya yan ang hinahuli ng mga salambaw ang tawag dyan mga katrops. Hinuhuli nila na galing sa alat sa dagat. Kasi ito nga nasabi ko mga katrops, yan ay Ilog River. Yan, Ilog River yan. Ay ano, Malagunot River mga katrops. Malagunot River ang tawag yan. Yan o. Sabi ko na nga, na kapag umuulan ay tumatabang yan. Yan mga katrops, daming bunga ang mga ano, mga bakawan oh. Yan. Di ba? Daming bunga oh.
Kita niyo, mga KaTroops. Yan yung fish pond na wash out. Yan. Pero binabantayan pa ng biyenan ko, mga KaTroops, kahit wash out na yan. Kasi hindi naman totally wash out yan eh. Kasi ano yan eh. Talagang may mga harang yan. Di pa lang yan ibabalik yung talagang nasirang prensa. Pero binabantayan niya pa yan. Punta natin, mga KaTroops, ang kubo ng aking biyenan.